Naku, alam niyo bang pwedeng makulong at uh, magmulta ang isang uh, taong namamahiya ng kapwa? Lalo na sa harap ng madaming madla o sa mismong harap ng madlang people. Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Ipinahiya ka sa harap ng maraming tao? Nakaw! Bawal ito. Hindi maiiwasan ang mga taong mataas ang tingin sa sarili, lalo na kung minsan ginagamit pa ang kanilang posisyon para sa kapangyarihan. Kaya paano kung naka-encounter ka ng ganitong klaseng tao at ipinahiya ka sa isang lugar na pampubliko? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Article three five nine ng Revised Penal Code, mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang pagsasagawa ng anumang kilos na maaaring magbigay ng kahihiyan, kasiraan o aksyon na maaaring humamak sa isang tao. Bukod sa masasakit na salita, kabilang dito ang pisikal na pananakit kagaya ng pananampal sa muka o kaya na may pandudura sa isang individual sa harap ng maraming tao. Alinman sa mga ito, sa mata ng batas, ito ay maituturing na slander by deed at ito ay may kaparusahang pagkakakulong ng mula apat na buwan hanggang dalawang taon at mayroon ding multa na dalawampung libong piso hanggang isang daang libong piso. Kaya paalala, bawal mamahiya. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.